Hello po guys, good morning. Welcome to my video. May papakita po ako sa inyo. Sabsabidukong sabi nila. Ganyan po ang bulaklak niya guys, oh. Ayan. Nakakuha na po ako. Mamaya ipapakita ko po sa inyo yung ano niya, puno niya. Ayan po, oh, nakuha ko. Isasahog po sa balatong pwede yung munggo. At kahit anong ulam po, yung pinakbet pwede rin po. Masarap po siyang isahog sa mga gulay-gulay. At saka sa karne, at saka sa isda or ano. Ang sarap po niya guys. Ngayon ang gagawin ko po dahil may karne ng manok. Magtitinolo po sila. Hindi po na alam ng mga anak ko ito. Ako lang pong nakakaalam. Pero kayo po, alam ba ninyo ito? Kunyari, may ahas. Ayan, may ahas po. Ayan siya. Nakakatakot, di ba? Eh, gustong-gusto mong kumain, guys. Kukunin mo pa ba yan? Ay, kung ako po, kukunin ko pa rin po. Papatayin ko yung ahas para makuha ko lang po yung ano, bulaklak na yan. Mahirap po siyang kunin, guys. Mahirap siyang kunin, mataas. Lalo na kapag pumunta sa, tignan mo guys, oh, yung ahas, oh, binabantayan niya po. Pero kunin ko po kahit na may ahas po yan guys, oh. Laruan lang po yan guys. Joke lang. Ayan po, kahit po anong mangyari, kahit mataas po, susungkitin ko po yan. Para lang maulam ko guys. May mga puno po ako ng sabsabidukong guys dyan sa may gilid-gilid, sa may bakod-bakod. Masarap po siya kapag bukaka na po na ganyan, pwede na po siyang ma-harvest. Ayan guys, oh, pwede na po siyang ulamin guys pag ganyan. Ipapakita ko po sa inyo mamaya yung ano, yung bagong labas na bulaklak niya guys. Ayan. Ayan na po yung ahas guys. Hindi po ako takot sa ahas kung ano, pagkain ng ah, ganyan ang uulamin ko. Oh, di ba guys? Ang sarap niya guys. Pagkatapos po natin, ayan, kunwari, takpan natin yan. Kunwari, takpan natin, di natin alam. Kasi nag-aano po siya sa vines, tapos kinuha mo, yan, ay, naku, Diyos ko. Siyempre, matatakot ka no guys. Pero okay lang po yan guys. Tara po, puntahan natin yung ano. Ayan po yung puno niya. O, oh, yan. Vines po siya. Mataas na mataas po yan guys. Papakita ko po sa inyo yung bunga niya na maliit pa. Yan ang dahon niya guys. Ganyan oh. Tignan niyo yung bulaklak niya sa baba. Ayan. Yan ang umpisa ng bulaklak niya guys. Ayan. Tapos magiging ganyan siya guys. Oh. Ayan oh.
Yan po ang bulaklak niya. Di ba nakita na ninyo kanina? Ayan guys. Tapos yan humahaba po siya na hanggang sa napakataas po. Kaya ang sabi nila mahirap po ang kunin niyang ano, sabsabidukong. Kasi po umaakyat po siya. Kumakalambitin sa mga kahoy-kahoy. Kaya ang mahal, sabi nila ang mahal po. Marami po siyang sanga guys. Ayan, sanga-sanga. Ayan, ito lang po ipapakita ko sa inyo kasi yung iba mataas guys. Ang taas guys. Naaabot yung ano namin. Umakyat nga siya guys eh. Hindi ko makuha yung bunga niya dun sa taas eh. Yung bulaklak niya, ayan po sila. Pinagbababa ko na po yung mga sanga-sanga guys. Okay guys, hanggang dito na lamang po. Bye-bye na po at magluluto na po tayo ng tinola. Ayan na guys. Bye-bye. Maraming salamat sa mga viewers and subscribers na patuloy tumatangkilik sa aking channels. Marami pong salamat sa inyo and God bless you. Bye-bye. Ingat-ingat.